Ayan guys. Dumating na siya guys, galing sa trabaho guys.
Wag ay kong drinks pa kay
Ayan guys.
Okay.
na ko ko ano karon na isa yung research karong gabi bawal na ugma.
Galing pa siya sa trabaho guys. Hi sa. Isa kahit pagod.
Di pa kay para ba ko nahuman.
Hi. Huh?
Ayan guys.
Para ba ko nahuman sa research.
Karon ngayon lang siya nakarating guys. Karon lang kasi ano. Anong anong gigabiin naman mo?
Ayan.
Ha?
Talaga pa siya. Klaro.
May biskuit nimo?
Kasi ko pa.
Sing.
Sila ara. Wala may may sila. Mm. Pagbuhay na hindi pa ka.
Hey!
Sa ba? Ayan.
Hindi pa ka. Hindi pa ka ha.
Ayan guys. Kararating lang niya guys. Galing sa trabaho. Karon ba siya nakaabot? Init ang tanay mong giinom. Pagod yan, pagod. Ganyan sa trabaho. Nagkaon na ka?
Lagi? Ikaw?
Mana?
Oh. Pagkaya mo mga pagkaon.
Ha?
Mando pa kayo mo nagkaon nakuha pa.
Ang gani. Nagain na may nagkaon.
Ngayon na lang nagkaon.
Guys, yung, yung mga dala-dala niya guys. Yan, nagdadala yan ng bag guys kasi pag naano siya, pag napawisan.
Ang daming alikabok guys sa simento.
Talaga guys. Kailangan niya mag, kailangan magsipag guys kasi may ano siya guys, may may yung papa niya guys, bibigyan niya ng panggamot. Ang mahal pa naman ng gamot guys. Tag fifty isang piraso. fifty ba?
fifty.
fifty isang piraso guys. Nako, napay ang estudyante college. Nako. Paano na yan?
Yan na yan guys.
Ano nang gagawin sa ganyan-ganyan? <laughs> Kalisod rin panahon na guys.
Ah. So guys,
Ang hirap talaga guys.
ang hirap talaga guys.
Ang daming baba.
Yo.
Mahirap.
Hirap tayo.
Mahirap tayo.
Ganun talaga guys.
Wala tayong pera na ano, wala tayong bigatan sa uh,
Bigatan. Mabigat.
ha, banat-banat ng buto.
Kailangan magbanat ng buto guys kasi nako, maraming gastusin guys. Sa linggo guys, pupunta na naman kami sa papa niya guys kasi yung papa niya may ano na nasugatan guys, tapos naano siya ng diabetic guys. Eh, kailangan niya ng gamot. Tapos yung college ko guys, nako, next week magbibig manghingi na naman siya ng allowance. Kaya ang dami talaga guys, super.
Paano na yan guys?
Paano na yan?
Ang aking ang, ang aking sahod isang araw four hundred ra, paano yan babudgetin?
<laughs>
Ano ka sa'yo guys, sa inyo guys, kasya ba yung four hundred na araw? Isang araw na sweldo?
Kaya nga guys, tapos ang dami pang ano, may college pa, may papa pa niya, bibigyan pa ng gamot guys, tag fifty, isang,
Hirap talaga guys. Ito na lang ang nat oh.
wala nang natira guys. Nako.
May natira guys nga pera to, aking trabahoan.
May ano kami guys, may utang kami kasi nga yung, yung unang bisis guys.
Hindi sa inyo guys, hindi yan araw.
Kumain na siya guys. Yan yung ulam niya guys. So, ayan. Yung ulam namin guys, hapunan na yan guys. Ayan. Simpleng ulam lang guys sa ma... Diba guys?
Kain ang kain na ang aking asawa guys.
Ayan, kakain na siya guys. Ayan guys.
Galing sa trabaho.
Kain na siya guys. Galing pa, ta galing pa siya sa trabaho guys. Pagod siya. Pagod siya guys. Tapos, yan yung ulam niya guys.
Ano ba yan guys? Uh, bulad lang yun guys. Pero pag pagtiyaga, oh, tuyo lang ang aking ulam guys, pero pagtiyaga tiyaga lang tayo guys dito.
Tuyo, tuyo. Tiyaga at sipag lang guys. Yan. Yan talaga ya guys, ang palagi namin pag wala kaming pambili guys, yan lang palagi ng ulam dito, yung ano guys, yung ganas, yung ano, yung talbos ng kamote guys, at saka yung tuyo. Yan guys, yung
Tinulang kamo kuan guys, oh talbos.
talbos ng kamote guys. Ayan. Yan lang, yan lang ang ulam namin guys. Ano.
Pera pa lang kami guys, bibili kami ng masarap na pagkain.
Kaso nga guys, maraming ano, maraming maraming Inaano sa kanyang sweldo guys, yung sinabi ko kanina, yung yung estudyante namin college, saka yung papa niya guys, kasi kailangan ng maintenance talaga ng papa niya guys. Kasi yung papa niya guys may diabetic at saka nasugat yung paa guys. Ano siya, yung parang na parang naghihiga siya guys. Kaya kailangan talaga siya ng ano, kailangan talaga palagi siyang maintenance. Tapos yung maintenance niya guys, tag fifty yung isang piraso. Kailangan isang buwan yan makumpleto guys. Isa, saan kami kukuha niya mag-ipon guys. Kasi sa linggo guys, pupunta na kapupuntahan namin doon para maanuhan siya ng maintenance sa kanyang diabetic guys. Kasi ka, hindi kasi makalakad yung papa niya kasi ano, yung yun nga, nasugat yung paa. Tapos na ano lang.
Magdurugo guys.
Tapos pag tumayo siya guys, mag ano, mag magdugo, magdugo.
Durugo.
So, ayan guys, yan lang ang yan lang kasimpleng ulam namin guys. Ganito naman talagang ulam sa probinsya guys. Pag may pera, makabili ng ano, makabili ng makabili ng isda. Mahal kanina kasi mahal ang isda, two hundred ang kilo. Kaya hindi ako kumuha guys kasi ang mahal. Tapos ilang piraso lang guys ang isang ang ano, ang kalahating kilo, isang ilang piraso lang, kaya hindi na ako kumuha. Kaya ayan yung ulam namin. Masarap naman guys. Ang sarap kaya yan. Walang ano yan, walang wala yang mga spray-spray guys kasi tanim natin yan ng sarili nating tanim. Saka yung tuyo guys, yan. Binili ko yan kanina guys. Mahal yan dito guys sa amin. Kasi nga bo, ano na sa amin guys, barangay na. Ayan guys, hanggang dito na lang yung vlog ko guys. Maraming salamat sa nagsuporta, sa nag-subscribe. Maraming maraming salamat po. Gusto ko lang pong ipakita kung ano yung buhay namin. At saka yung ano, yung kung anong ginagastosan namin sa araw-araw guys. Kung anong sinusuportahan namin. Yan. Kaya yan guys, kailangan tal-, tala-, kailangan talagang magtiis, sipag lang at saka guys. May ano din to guys, yung paghihirap na to, may ano din, may hangganan din guys. Kaya maraming salamat po hanggang sa next vlog ko. Bye-bye.